Ito na naman yung kaibigan kong manggali. Kukuha ni siyang material dito sa warehouse. Bye, kesa eh. Yes, sir. Sa'yo, bye. Sa'yo? Kidar diya. Oh, Kidar diya, bye. Kung sa saman. Kung sa saman. Pam, pam. Kidar, pam. Pam sa'yo, pam sa'yo. Chota, bara. Bara la pam sa'yo. O dosa, penal bi sa'yo. Apya kya Saman. Meron nam. nam, salman. Uh, salman Khan. Salman Khan. Ah. Ye wala sa mando Ah, ah. Flanzar do yeah, utaw. Eh. Hmm, dofis. Or pam pam bi Bahut admi. Bangali number one Aja admi. Divi Kitna besel? Ek Ek okay. Do Yala. do divi, Guys, sa labas muna dofis dofis kami. Kukunin dofis dofis namin yung besel sa labas. Sura, sura. Samahan uh, ko siya guys. Lagi jaw, mapi muskila. Mera friend Bangali at ka admi. Next time, Bolo Admi, May Dubai Company. Come to Dubai. company ba? Das Battle, Pandra Battle. Ah. Tum nikalo uh, Pumps Department, okay? Ah? Uh? Pumps Department. Okay. Alatul bola ha? Oo. Oh. ay ka, alatul bola. Okay, bye bye. Okay, okay. Sandito na kami sa labas. Kasama ko yung banggali kong kaibigan. Ito siya guys. Ayan, sa likod ko. Pupunin po namin yung pumps vessel. Isang piraso lang. Jaldi bay! Time ka na eh bay! Jaldi, jaldi! Bawat garmi, abahar. Okay ha? Okay. Eka pis lagi jauh. Eka pis. Ya utau. Ayo number 1 wait. Oke. Oke. Ya admi boat strong. Oke. Okay. Acha admi number one super. Eh, Oke okay. bye bye. Oke okay, bye bye. Selamat Bolu bolu selamat. Bola, salamat. Salamat, salamat. Okay, hi, hi, hi. Salamat. Bola, salamat, pare. Okay. Pare. Salamat, salamat. Salamat, kabayan. Salamat, bayan. Salamat, okay. bayan. Bye-bye. Bye-bye. Narito na ako sa loob ng warehouse. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel. Bye-bye. Thank you.